Good morning at happy morning mga ka-farming. So tunghayan po natin ang ating uh, bagong namulaklak na sitaw dito sa ating munting taniman ng gulay. Pero dito po tayo nabubuhay. So eto naman mga ka-farms ay bago po tayo nag uh, bago po nagmulaklak yung mga sitaw natin at mayroon na pong mga pasimulang bunga. Kasi ang dati wala na po ay namamatay na yon. At ngayon mayroon uh, mayroon na tayong naiproduce na mga bunga ng ating sitaw na ito ay pasimula pa lamang, oh. Siguro next uh, pagkatapos nito hindi na tayo makapagtanim ng sitaw, sanhi na wala na po tayong uh, espasyo, kumbaga area na kung saan magtatanim po tayo. Ah, ito po yung tanim po natin mga ka-farms na dili po sa pagtubo, sanhi po ng napakatindi at napakadaming mga salot o kaya peste sa buwan ng December at saka November. At ngayon ay Enero. Uh, papasalamat po tayo kasi yung sitaw natin na ibalik sa magandang hitsura na kanyang pamumunga at kanyang dahon ay malulusog. Pero kailangan na din tayo mag-apply nito ng pang-spray kasi nakikita natin mayroon na siyang tinatawag na blight, no? Ito kasing isa ka sa mga sakit ng sitaw mga ka-farms na napakamasilan pong sitaw natin. Kapag hinayaan natin na magkakaroon ng blight ay sigurado po na mauubos yung dahon ng ating sitaw at saka um, hindi na po siya magpo-produce ng bunga kapag siya ay nawawala ng dahon. Kaya mas mabuti na agapan po natin kung mayroon po yung uh, blight ang ating sitaw. Pero dito hindi pa naman masyado, medyo klarado pa namang dahon, pero doon sa dulo meron na talaga. Kaya nakapag-order na tayo ng Agrimec.
Ito na po yung bagong sitaw natin. Sigurado po ay lalakas po ito sa um, mga last week of January. Lalakas po ito. So dagdag sa trabaho, ganyan talaga. Dagdag sa trabaho, hindi pa nga nagampanan yung mga trabaho. Pero yun kasi ang ano natin mga ka-farmers, na mayroon tayong mapagkitaan, kasi kapag uh, kunti yung tanim natin, so eh, kunti din ang pwedeng uh, kitain natin dito sa trabaho natin, no? Ganyan lang talaga, no? Ayun, oh. Yun, ang sitaw po natin, hindi po, medyo marami pong mga ano, mga hindi na buhay o kaya uh, tinanggal na lang namin kasi sanhi ng mga maraming uod. So mayroon na siyang mga bunga, pasimula na talaga yung mga bunga niya. Mayroon ng bunga. Siguro this coming Friday, uh, pwede na tayong magkuha dito. Katulad dito mga ka-farm. Ayan. Doon sa bandang uh, bandang ano uh, kanto, napaka ano na, malaki ng bunga doon eh. Bakit natanggal ito? Sayang ito ah, natanggal ah. Ah, natanggal ata ito pagdilig. Okay. So yung mayroon tayong mga ano, ito, napakatanda na to mga ka-farms, yung ano natin, yung ano tawag dito, palaya. Noong October pa yun. Kaya lang uh, masyado siyang ma ano, ma ilang puno lang natira, kaya hanggang ngayon ay mayroon pa rin bunga. Kukunin to ngayon kasi pupunta yung buyer natin, Martes tayo ngayon, at mamimitas pa kami ng siling uh, labuyo. Inaantay lang namin kasi matuyo, kasi umulan kasi kagabi. Makikita nyo naman sa putik ay napakadaming tubig dito. Yan. So salamat ay bumunga na rin ang ating um, sitaw.
So nabubulok na yung ano, tadtad na ano. So wag kayong mag ano, kung ano sabihin nyo mga ka-farms na ang ating upo ay tinapon natin, oh. Nilagay natin yan dyan kasi ay five per kilo na ang bintahan, kaya ang ginawa natin ay tinambak na lang natin dyan, no? Ganyan po ay huwag kayong maghusga niyan, ha, sa mga basher natin, no? Ganyan talaga yan. Eh, alam nyo kasi, sabihin ko sa inyo na yung mga farmers nagtatanim ng gulay, may ano kasi yan, may mga anong tawag nito, patakaran or policy, no? Palisiya, may palisiya po tayo na kaya kapag may mga produkto po tayo na mura ang halaga, itatambak po natin yan. Hmm. Hindi po pwede na ipamimigay natin. Amo, ganyan talaga yung mga palisiya. Kaya sinabi ko na rin sa inyo kung bakit na tinambak natin yan. Oh. Ganyan kasi yung mga palisiya or policy ng mga farmers. Kaya sa mga basher natin, hmm, yung nagsasabi na ibibigay na lang, no? So nasa amin pa rin ang desisyon, no? Kami ang nagtatanim, kaya pasensyahan po tayo. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan i-like ang ating video at paki-share na din. At saka kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe or mag-follow sa ating page sa Facebook.